Ito naman, aking igagata rin. Gagata tayo ng gulay. Itong malunggay, maliliit na lang kaya hindi ko mapitas sa mataas na. Mataas na, hindi pa pinutulan ni Bruno at busy sila naggagawa sa bahay. Itong alokbate yan. Malunggay at alokbate, hindi ko na binili. Ang binili ko na lang nyog, kalabasa, talong, okra, sitaw. Yan, gagata ko. Ang halo nito sibuyas, kamatis, luya, bawang. Eh, tsaka itong bulaklak ng blue ternit doon yan sa rooftop yan. Yan. Gagata ko naman, hiwa-hiwain ko muna. Nakalibre na ako sa malunggay. Hindi ko lang makuha yung mahahabang palwa ng malunggay kasi nasa taas. Yan yung nasa baba, bagong sibol. Yan. Kinuha ko na para may ipanghalo ako. Kaya ayaw kong disturbuhin si Bruno sa paggagawa. Yan. Binili ko na dyan kalabasa, talong, okra, sitaw. Yan ang nyog. Yan, dahil wala akong isda at saka hipon, nalimutan ko yung baboy na lang. Lalagay ko muna yung unang gata. May sibuyas, may siling green na luya, bawang. Yan, unang gata. Bago pangalawang gata, tapos mga gulay na na sitaw, kalabasa, malunggay, talong, okra, at alokbate. Yan na. Kuluin ko muna to. Lambutin ko muna yung karne. Pero malambot na naman to kasi kasim. Yan. Ang aming tanghalian kasama ang trabahador. Tapos may tuyo o uga o buwad pa sa Bisaya. Yun, mayroon pa ako doon. 8 pirasong tuyo, buwad ba? Yan. Iprito, yan ang partner. O, ayos na, solve na. Busog na. Yan, ngayon, kumukulo na yung gata. Ngayon, nilagay ko na yung espeso na gata bago ko ilagay yung mga sitaw at saka kalabasa. Anuhan ko muna to ng lasa. Asin, bitsin. Yan, hindi ko nalalagyan ng mga seasoning kasi may karne na. Bitsin, asin na lang. Tikman ko muna bago ko ilagay yung gulay.
Kailangan luto na yung gata bago ko ilagay yung mga gulay. Kasi pag hindi mo naluto yung gata ng maigi, pangit. Hindi masarap. Yan. Yan. Ngayon na ilagay ko na. Luto na yung gatang espiso. Ilagay ko na muna si sitaw. Yan, si sitaw. Susunod ko si kalabasa. Tsaka si okra. Bago yung talong at saka dahon. Malunggay at saka dahon ng alugbati. Yan na. Maingay at ano ng grill si Kuya Bay. Yan, takpan ko muna. Kuluin ko muna bago ilagay yung mga dahon-dahon. Yan na. Ilunod ko na tong talong. Yan, bago yung dahon-dahon. Yan. Kailangan wag lang halu-haluin para hindi gaanong madurog. Tapos tatakpan bago yung mga malunggay at dahon ng alugbati. Nire-ready ko na rin. Yan. Malasa na to. Kailangan lang may luya. Luya, sibuyas, kamatis, bawang. Yan. Sakto na ang lasa. Lalagay ko muna yung dahon-dahon.